Money laundering scheme ng tinaguriang BGC Boys isiniwalat ni Senador Lacson. Kasama natin sa Senado si Radyoman Conde Batac.
Ibinulgar ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson ang mistulang money laundering scheme na ginagawa ng mga tinaguriang BGC Boys o Bulacan Group of Contractors na binubuo ng ilang mga opisyal ng DPWH Bulacan. Sa privilege speech ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson, tinukoy niya ang mga BGC Boys na sina dating Bulacan District Engineer Henry Alcantara na gumagamit ng alias na Joseph Castro Villegas, dating Bulacan Assistant Engineer Bryce Hernandez na gumamit ng alias na Marvin Santos de Guzman, Assistant District Engineer JP Mendoza na ang gamit na alias ay PJ Asuncion, DPWH Engineer 2 RJ Dumasig na may alias na Sandro Bernardo Park at Edric San Diego. Ang mga nabanggit na alias ay ginagamit ng lima para makapagsugal sa mga kasino. Aabot sa halos 4.5 billion pesos ang naipalit na cash to chips at chips to cash ng BGC Boys. Bukod pa ito sa halos 1 bilyong piso na naipatalo sa sugal. Nagtataka si Lacson sa ilang bilyong pisong naipon na panalo ng mga ito at anya, swerte lang ba talaga sila o posibleng may money laundering na ginagawa?
Sinuwerte nga ba sabay-sabay na nanalo ang mga ito, Mr. President? O baka naman money laundering scheme? <clears throat> May report kami at ito ay amin pang binabalidate na peke lang ang pagdeklara nilang panalo. How so? Magpapalit ng cash into casino chips. Pero pag natalo ng kaunti, pupunta sa cashier para mag-cash out at ideklarang panalo <clears throat> ang pinagpalitan nilang chips. Smart? Your guess at this point is as good as mine.
Yan ang pahayag ni Senator Panfilo Lacson. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batac, Tatak, RMN.